Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At ito ay makakatulong sa inyo, lalong-lalo na sa nagkamalabuan na magkarelasyon. At huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay mababalisa at mababaliw sa kakaisip sa'yo? Lalong-lalo na kung wala na siyang pakialam sa'yo at lahat ay binaliwala na niya. At hindi mo gusto na tuluyang magkahiwalay o tuluyang magkalabuan kayong dalawa. Gawin mo lamang itong simple at epektibong ritual na ituturo ko sa inyo. Dapat palaging buo ang tiwala niyo at one hundred percent kayong naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. At pwedeng gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka lamang ng papel at panulat kahit anong kulay at isulat mo sa papel pangalan at apelyido, ikaw ay mababalisa at mababaliw sa kakaisip sa akin. Isulat mo lang ito ng tatlong beses, pangalan at apelyido at ang hiling. At pagkatapos mo nang masulat ito, ay kumuha ka ng pangsindi, lighter o posporo ay pwede. At pagkatapos ay sunugin mo lamang itong papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan at apelyido at ang hiling. At nang masunog mo na ito, kunin mo ang abo, ilagay ito sa palad mo at pagkatapos ibulong mo lamang ito, pangalan at apelyido, ikaw ay mababalisa at mababaliw sa kakaisip sa akin. Ibulong mo lang ito ng tatlong beses. At pagkatapos ay ihipan mo na itong abo kahit saan mo gustong ihipan, basta ihipan mo ito. At natapos na po natin ang ritual at paniguradong siya ay mababalisa at mababaliw sa kakaisip sa'yo. At pwedeng gawin itong ritual araw-araw kung gusto niyo.